Kahulugan ng seahorse sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga seahorse ay isang kapanapanabik at mahiwagang karanasan. Nagkaroon ka na ba ng panaginip tungkol sa mga seahorse? Kung gayon, maaari ka magtaka kung anong ibig sabihin ng simbolong ito sa iyong mga panaginip. Ang mga seahorse ay isang uri ng hayop sa dagat na sikat sa kanilang kagandahan at kakaibang hugis. Ang sea creatures na ito ay kabilang sa mga pipefish at sea pufferfish. Ang mga seahorse ay may kamanghamanghang hugis ng katawan na may ulo na kahawig ng ulo ng kabayo at isang buntot na kahawig ng buntot ng unggoy. Ang maliit, balingkinitan at marupok nitong katawan ay nagmistulang mahinang nilalang. Ngunit huwag magkamali, ang mga seahorse ay malalakas at matatag na nilalang sa dagat. Maaari ring baguhin ng mga seahorse ang kulay ng kanilang katawan. Nakakatulong ito na umangkop sa kapaligiran at protektahan ang kanilang sarili mula sa mga mandaragit. Bukod pa riyan, nakakapaglabas din sila ng liwanag mula sa kanilang mga katawan para makipag-usap sa mga kapwa seahorse. Ang kanilang kagandahan at kakaiba, binihag ng mga seahorse ang puso ng tao sa buong kasaysayan. Sa konteksto ng interpretasyon ng panaginip, ang mga seahorse ay sumisimbolo ng kagandahan at biyaya. Gayunpaman, ang mga panaginip tungkol sa mga seahorse ay hindi palaging nangangahulugang mabuti. Maaari sila maghatid ng iba't ibang mensahe na naglalarawan ng ilang mga damdamin, estado o mga kaganapan. Kung sakaling magkaroon ka ng panaginip na may kinalaman sa mga seahorse, lakasan mo ang iyong sarili na tuklasin ang kahulugan nito. Tandaan na isa lamang ito sa maraming interpretasyong umiiral, ngunit sa pamamagitan ng paggamit ng dream checklist na ito, maaari mong simulan ang iyong pakikipagsapalaran sa seahorse. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumangoy kasama ng mga seahorse. Kapag nanaginip ka tungkol sa paglangoy kasama ang mga seahorse, maaari itong magpahiwatig ng kapayapaan at kagalakan. Ang mga seahorse ay sumisimbolo sa kagandahan at katahimikan, kaya ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa isang maayos na emosyonal na estado. Ang panaginip na lumangoy kasama ang mga seahorse ay nagpapahiwatig ng kaligayahan at kasiyahan sa pamumuhay na iyong pang-araw-araw na buhay. Maaari ka makaramdam ng malalim na pagkakaisa sa iyong kapaligiran. Ang init at ginhawa ay balot sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng seahorse. Bakit nananaginip kang makapatay ng seahorse? Relax, ang panaginip na ito ay hindi palaging nagpapahiwatig ng aktwal na malupit na aksyon. Sa kabaliktaran, ang pagpatay sa isang seahorse sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan na baguhin ang masasamang mga pattern ng pag-iisip o mga gawi na humahadlang sa iyong pag-unlad. Ito ay nagpapaalala sa iyo na maaari mong malampasan ang mga hadlang sa buhay at gawing napakatalino ng potensyal.
Kapag napanaginipan mong pumatay ng seahorse, ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na wakasan ang masamang gawi. Ito ay isang mahusay na oras upang magmuni-muni at magkaroon ng lakas ng loob na baguhin ang mga bagay na hindi nagsisilbi sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakagat ng seahorse. Kapag nanaginip ka makagat ng seahorse, maaari itong magpahiwatig ng isang salungatan. Pakiramdam mo ay may nananakit sa iyo at naninira sa balanse ng iyong pag-iisip. Kinakatawan nito ang isang hindi pagkakaunawaan na nararanasan mo sa ibang tao. Mahalagang suriin ang iyong relasyon sa taong iyon. Ang simbolo ng isang seahorse na kumagat sa iyo ay isang larawan ng taong iyon. Ang panaginip tungkol sa isang seahorse na nanunuot sa iyo ay sumasalamin sa pakiramdam na nasaktan ng isang sitwasyon. Kailangan mong suriin ang iyong mga relasyon sa iba at tiyaking pipili ka ng isang kapaligirang sumusuporta. Sa kabilang banda, ang pagkakita ng isang kabayong dagat na kumagat sa ibang tao ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagkasala o nagsisisi sa mga pagkilos na nakakasakit sa ibang tao. Ito ay isang panawagan na tanggapin ang responsibilidad para sa iyong mga aksyon at matuto mula sa mga pagkakamaling iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng patay na seahorse. Ang panaginip na makakita ng patay na seahorse ay maaari makapagdulot sa iyo ng kalungkutan o pagkabalisa. Ngunit huwag mag-alala, ito ay hindi kinakailangan may masamang kahulugan. Ang nakakita ng isang patay na seahorse sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pagtatapos ng isang bagay na walang silbi sa iyong buhay. Sinasalamin nito ang iyong pagnanais na palayain ang emosyonal na bagahe o hindi malusog na relasyon. Ang panaginip ng mga patay na seahorse ay nagpapaalala sa atin ng pagtatapos ng isang partikular na cycle. Kinakatawan nito ang katapusan ng isang bagay na gusto mo, bagamat maaari ito maging isang mahirap na sandali. Ito rin ay isang pagkakataon upang magbigay ng puwang para sa mga bagong bagay at yakapin ang pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng mga sanggol na seahorse. Kapag nanaginip ka tungkol sa paghahanap ng sanggol na seahorse, ito ay kumakatawan sa isang himala. Ito ay maaaring magpahiwatig na may bago at kakaibang darating sa iyong buhay. Maghanda para sa pagsulong, paglago at mga bagong pagkakataon na naghihintay sa iyo. Ang mga baby seahorse sa mga panaginip ay isang simbolo ng pagkamayabong at pag-unlad. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng paglago at pagbabago sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng kasiyahan, kaguluhan o pag-asa para sa isang bagay na bago o hindi inaasahan sa hinaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng seahorse. Ang panaginip na makahuli ng seahorse ay maaaring magpakita ng iyong pagnanais na makabisado o kontrolin ang sitwasyon. Gayunpaman, makakatulong ito kung naaalala mo na ito ay nagpapakita rin kung gaano kahalaga ang pakiramdam na malakas at hindi marupok. Minsan, kailangan mong sumuko o sumabay sa agos upang makamit ang kapayapaan at kaligayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mangisda ng mga seahorse. Ang panaginip ng pangingisda ng mga seahorse ay nagpapakita ng iyong pagnanais na galugarin at tuklasin ang iyong mga panloob na mapagkukunan. Ito ay nagpapahiwatig ng personal na pag-unlad at espiritual na paglago. Humanda sa isang malalim na paglalakbay tungo sa pag-unawa sa sarili at karunungan. Ang pangingisda ng mga seahorse sa isang panaginip ay sumisimbolo sa mga pagsisikap na makamit ang isang layunin. Inaanyayahan ka ng panaginip na ito na gumawa ng mga aktibong hakbang sa buhay at sundin ang iyong mga ambisyon. Ito ay nagtuturo sa iyo na maging isang aktibong aktor sa pagkamit ng iyong mga hangarin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kulay ng mga seahorse. Ang mga kulay ng itim at puti ay maaari din mapaglaro ng mahalagang papel sa mga panaginip ng seahorse. Ang mga itim na seahorse ay kumakatawan sa mga damdamin ng kalungkutan, pagtanggi o kadiliman. Kung nakakita ka ng isang itim na seahorse sa isang panaginip, maaaring mangahulugan ito ng isang gabi sa loob mo. Sa kabilang banda, ang mga puting seahorse ay sumisimbolo ng kapayapaan o liwanag sa iyong buhay.